Maasim-asim na matamis-tamis yung kanyang lasa. Matindi po ito magpatalas ng memorya. Mga nagtatrabaho sa call center, ano? Dalawang buto lang kakainin mo. Sigurado ko sa inyo mga kawakiwak, magdamag. At parang hindi po kayo na papagod.
Wikwik, wakwak, wakiwa.
Hello mga kawakiwak. Ngayon po ay magpipitas tayo ng bunga ng ating mga kakao. Oh. So, marami-rami ang bunga ng kakao natin ngayon mga kawakiwak. So, samahan nyo ako sa pagpipitas natin ng ating mga kakao. Tingnan natin kung gaano kadami mamaya yung ating ma-harvest. Ito na.
A few inches later. A few inches later.
Tinala natin mga kawakiwak, di na kayang abutin. Yan mo. Kuha yung mga nasungkit mo. Yan mo. Diyan mo. Yung mga nahulog, dito mo ilagay ha. Sinangalog na yan eh. Salo. May bato to eh. Sako, bilatin mo sako. Yan. Burikatin. Ganyan. Tawag yan, burikat. Ito na. Ano ito? Pero, ah, nako. Ayan, daming bunga sa taas ng kakao natin, mga kawakiwak. Ayan oh. Yan. Sungkitin na lang yan kasi mataas yan eh.
Ay! Bira! Mga kawakiwak, ito po yung ating mga na-harvest na bunga ng ating kakao. Yan. Yan. Ito. Dito po sa amin, ang bintahan ng kakao per kilo, no? Ang isang kilo ay 40 pesos o kaya 50 pesos. Depende yan sa buyer at saka depende rin sa klase ng kakao. Kapag ka makinis siya, maganda ang loob niya, ay kagaya nito, ito, yan. Kagaya halimbawa niyan, mga nasa 50 per kilo po yan. Ito. Yan. Bukod sa malalaki siya, malalaki, makikinis pa mga kawakiwak. Yung kakao, marami pong variety yan. Hindi ko masyado kabisado yung mga pangalan ng variety, pero sa kulay, malalaman natin. Kagaya nitong dilaw na dilaw na to, mga kawakiwak, ito yung kapag hilaw pa ay kulay green. Ito siya. Yung namang pula, kagaya nito, yan, naghahalo yung dilaw saka yung pula. Ito yung pag maliit pa ay kulay ganito, maron. Kulay maron siya mga kawakiwak. Kagaya nito, napatyas namin ay manibalang. Yan. Manibalang po ito. Pero pwede na rin. Nasama siya sa pagpitas eh.
Dalawang klase lang yan mga kawakiwak. Yung lahi ng kakao na narito sa akin. Yung kulay green at saka yung kulay pula, no? Pero sa laman naman, sa buto naman, halos hindi naman sila magkakalayo. Halos parehas lang mga kawakiwak. Ang style dito, mga kawakiwak, sa pagkain ng kakao, bawa ito. Yan, buksan natin ha. Buksan natin mga kawakiwak. Ayan oh. Ayan yung laman niya. Oh. Yun. Pagka ganyan ang labas ng laman niya, ibig sabihin, medyo maganda. No? Tapos, kinakain po ito na parang santol. No? Ayan oh. Ganyan natin. Oh. Masim-masim na matamis-tamis yung kanyang lasa. Mm. Mm.
Napakasarap.
Na. Ayan. Mm. Ah. Mm. Ito kanyang buto mga kawakiwak, no? Yan. Ito naman, ito yung binibilad pagkatapos ginigiling at saka ginagawang tabliya o kaya ginagawang dark chocolate, no? Masarap ito. Mayroon lang akong i-share sa inyo mga kawakiwak, ano? Yung buto ng kakao, kapag ka ito ay sinangag mo, kakain ka lang ng dalawang buto sa isang araw. Pero siyempre, ngunguyain mo yon, no? Huwag mong lunukin. Dalawang buto lang sa isang araw, yung sinangag na buto, ha. Ito ay base sa karanasan ko at talagang subok ko na, matindi po ito magpatalas ng memorya, no? Magaling po ito magpatalas ng memorya. At tanging buto lamang ng kakao, sa nakikita ko ha, ang may kahugis o kahawig ng ating utak, no? Kapag ka binalatan mo yan, ang hugis nito, Ang pinakalaman nito sa loob ay parang utak. No? Parang utak natin. So, hindi natin makuha eh. Makikita mo yan kapag ka nasangag na siya eh. Ngayon, mga kawakiwak, pagka ikaw naman halimbawa ay nagpupuyat, mga nagtatrabaho sa call center, ano? Magdamagan yung trabaho. Dalawang buto lang, kakainin mo. Pagkatapos mo maghapunan, kumain ka na dalawang buto. Hanggang tatlong buto ng kakao na sinangag, ano? Sigurado ko sa inyo mga kawakiwak, magdamag. Bukod sa malakas kayo, ay hindi kayo basta-basta aantukin. At parang hindi po kayo na papagod mga kawakiwak. So, yun lang. Kapag ka mayroon pa kayong karagdagang tatanong sa akin tungkol sa kakao, kasi napakarami pang benefits yung kakao, ano? Mapapanood naman natin dyan sa YouTube, sa mga kasama natin vlogger na kung ano pa, kung lalo na yung paggawa ng tsokolate nito, o ano pa man, i-search nyo na lang dyan kasi hindi ko masyadong kabisado yan. Basta sa akin, marami akong tanim na kakao dito at ito ay namumunga na. Dalawang tumpok tong ginawa namin. Kasi itong tumpok na to, ito yung mga nalaglag, mga kawakiwak yan. So ito ay may mga nasa mahigit kalahating sako yan. Ito naman, mahigit itong sako. Ito yung hindi nalaglag. Kaya hiniwalay natin kasi kapag ka nalaglag yung kakao, naalog yung buto noon eh. Madali siyang masira, mga kawakiwak.
Ay! Bira!
So, inabot na tayo ng gabi, mga kawakiwak, ano? Ito yung mga pangbenta natin kasi ito yung hindi nalaglag at hindi nauga. No? So, okay yan. Yan ang mga nalalaglag. Tatanggalin na natin yung buto para maibibilad. Gagawin ko po itong tabliya, mga kawakiwak. No? Sa pagtanim naman ng kakao, maganda yung kakao kasi hindi siya masilan. Basta tumubo na siya, madamuhan mo ng bahagya, okay na siya. Mabunuhan mo ng konti, okay na rin siya. Hindi po siya masilan buhayin. At kapag ka maganda yung kanyang tubo, sa loob ng 2.5 taon, mamumunga na po siya mga kawakiwak. Pakinabangan nyo na po. So yung mga puno dito na nakikita nyo, yung sa akin, mga nasa 10 years na yan. Yung iba dyan, mga nasa 12 years na, 14 years. Hindi naman kasi sabay-sabay yung pagtanim ko. At saka doon sa ibang area, meron pa akong mga tinanim na Medyo maliliit pa lang, mga 2 taon pa lang. Pero yung iba doon, nagsisimula na rin magbunga. So, maraming salamat po. Sinamahan niyo po ako sa pagpitas natin ng ating mga kakao. Paki-subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe. At saka, paki-share naman po mga kawakiwak. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo rito sa video ko na ito. God bless all. Ingat po kayong lahat. Lagi natin mahalin yung ating kapwa.